Init kayo. Grabe. Ano? Char. Trip, ha? Ha?
Na may mga barko dire igor gipang parking mga way lagay.
Dire? Ay, bar.
Sa may Pedro Gil ba yun? Tama.
A few moments later.
Oh. Ayan, Mambing Ang, mega mega love shout out. Ang dami ng ano dito mga kababayan. Ang dami ng namamasyal mga kababayan hanggang uh, sa dulo na oh. Ang uh, iba ay uh, nagpuntahan na sa dulo mga kababayan oh. At napakaganda po. Oh. Ano, pumunta na po ang iba sa dulo. Oy, si ma'am oh. Oh. <clears throat> Ayan mga kababayan, ah, talagang ah, napaka ano, yan ang ah, sunset ano. Yan ang sunset. Oh, ang dami na ng tao dito mga kababayan, ang dami ng tao.
Ayan, ah, talagang ah, ano po, no? Ayan, oh, yung ah, ano dito, oh, nakita nyo, oh, gumagawa ng ano. Oh. Ayan. <clears throat> Yan sa lahat na yan. Sa lahat, ah, talagang ah, grabe dito. Oh. Ayan mga kababayan, ah, talagang ah, ang ganda na po ng ating ah, yan ang, ng ating Dolomite at talagang ah, mararami talagang nanonood dito mga kababayan at namamasyal dito sa ating Manila Bay. Ayan. <clears throat> Sana yon si Warren, hindi na bumalik dito ah. Ayan mga kababayan. Oh. Sobrang ganda dito mga kababayan ang uh, view. Yan oh, kung inyo nakikita. Oh, di ba? Ang uh, sobrang ganda ng view mga kababayan. Oh. Ah, sa mga building lang na yan oh. Ang uh, ganda na ng uh, view dito mga kababayan. Sa mga building pa lang. Ayan. Kaya talagang uh, ang ganda na po. Oh, sila ate oh. Oh. Oh, ang dami na po ng mga namamasyal dito mga kababayan. At ayan oh. Ayan.
Oh, ang dami pong ano, dumadating pa, oh. Marami pang uh, nag nagsipagdatingan mga kababayan, oh. <clears throat> Oh. Yan, uh, sa lahat na nandito sa akin live, ano, yan, uh, ayan. Ah, magdadalawang uh, <clears throat> Uy.
Hmm.
Sinet. Mm, delikado na naman <laughs> yan.
May rally doon eh.
Ah?
May rally.
May rally?
Oo. Ayun oh, kaninang umaga ko na ito in-upload oh.
Ah, ilan na? Uy, twenty-seven. Yung, uh, yung dati mo forty, ano na?
forty na yun. Ito, one.
forty na ba yon? Yung isa ba tingin?
Oo. O yan oh. twenty-seven. Tingnan natin sa loob oh.
Ayan mga kababayan, ay talagang ang dami na po na dumadating, oh.
Ah, twenty-seven plus.
Ha?
twenty-seven plus yung isa sa forty na yan eh.
Uy, fifty-three dollars na.
Hmm. Ayan oh, forty na oh. Pero sa loob niyan, oh, forty point.
Ayan oh, si Idol uh, Warren nandito, oh. Ayan oh. Ayan. Yan at kung nyo nakikita, ya, talagang ayan, uh, iikot natin ang ating uh, ano no, ang ating uh, kamera. Ayan. Kaya talagang uh, napakaganda po ng uh, uh, view. Ayan, nandito oh. Ayan, nakita ninyo. Kaya talagang uh, napakaganda po.